Biyahe tayo mga idol. Ang biyahe kong ito ay pauwi ng Manila. Galing dito sa Batangas, sa may area ng Matabungkay, Lian, Batangas. Ang daan ko mga idol ay Tagaytay. Yan. Nasugbu, Tagaytay. Dadaanan ko yung medyo matraffic na lugar, pero depende pagka hindi ako, pag hindi ko nalimutan, eh, kukunan ko yung lugar kung saan yung matraffic. Pero pagka medyo nalimutan ko mga idol, sorry. Baka mag-shortcut shortcut ako, hindi ko siya makukunan ng video. Tara, samahan niyo ako mga idol sa aking biyahe mula rito sa Matabungkay patungong C five Taguig, Metro Manila. Maganda rito ang kalsada mga idol. Makinis. Sarap manakbo. Wala masyadong sasakyan. Wala ring masyadong traffic. Siyempre. Kaya naman iyan, na medyo napapabilis ang takbo namin. Ayan. Yung nasa unahan na yan na sasakyan mga idol, kasama ko yan. Ayan. Ah, ganda ng kalsada. Medyo makinis. Parang kalbo lang. Makinis ang ulo. <laughs> Sorry, sorry. Joke lang. Ayan. Ganda pagkaka-widening dito mga idol. Na ano na nila, naigilid na yung mga poste. Wala nang masyadong poste sa gitna. Ayan, Lian proper. Ayan. Nasa mismong bayan na ako ng Lian. Tapos may tulay dito na madadaanan. Pagkatawid ng tulay, mabilisan na naman ang takbo dyan mga idol. Kasi wala ang traffic. Pero sigurado ito, pag nakunan ko ng video yun sa Tagaytay na ginagawang flyover, ay napakatindi ang traffic dyan. Talagang matutuwa kayo dyan mga idol. Haba ng traffic niyan pag natsambahan. Pero may mga shortcut naman. Kaya lang, tsatsagain lang kasi konti lang, doon ka ulit babalik sa traffic. Ayan. Ayun, medyo mabilis na ulit oh. Ayan. Mabilisan ang takbo.
Walang masyadong traffic. Kay sarap mag-drive pag walang traffic. Yeah, talaga naman. Sarap pala mag-drive ha, pag walang traffic ha. Talaga lang. Ingat-ingat lang tayo mga idol. Huwag tayo magtitiwala na kung walang traffic ay tinutudo-tudo natin ang patakbo. Mahirap na. Kasi sa mga probinsya, alam naman natin, marami dyan, pabigla-bigla, takbo agad. Patawid. Ay, pagka ganyan kabibilis ang takbo ng sasakyan, ay delikado yan. Kaya ingat-ingat lang mga idol. Malapit na ako mga idol sa Batangas. Malapit na ako sa Tagaytay. Ayan, paakyat na ito eh. Paakyat na ng Tagaytay. Lagyan ko kaya ng sounds mga idol para naman hindi kayo mainip. Sige nga, lagyan ko. Para hindi kayo mainip. Lagyan natin ng sounds. Yan, malapit ako sa Tagaytay mga idol. Shout out nga pala sa lahat ng aking mga kaibigan, kasamahan sa San Luzon. Shout out sa inyo lahat. At sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. At doon naman sa mga napapadaan sa aking channel, ang pakiusap ko lang mga idol ay paki-subscribe, papindot ng subscribe, like, at share na rin mga idol. Ayan. At saka paki-comment na rin kung nagustuhan nyo ang aking, ang inyong napanood sa aking vlog. Salamat. Ayan. Andito na tayo sa Tagaytay mga idol. Malapit na. Malapit na tayo sa Tagaytay. Na ito na tayo sa Tagaytay. May mga nagbibinta na. Ayan. Yan yung sinasabi kong traffic mga idol. Mm-hmm. Maaga pa pala namin nadaanan to. Ayan oh. May ginagawa dyan eh. Flyover yan eh. Ayan. Oh, nakalampas na din. Nagshortcut ako dyan mga idol kaya hindi ko siya masyado nakuna na mas matagal. Kasi nag-shortcut ako. May, may shortcutan dyan sa looban. Tsatsagain lang kasi malayo ang ikot sa maikling daan. Malayo lang ang inikot pero maikli lang din naman yung tinagusan namin.
Ayan. Dito na tayo mga idol. Magsusurkat-surkat ulit ako dito. Papasok naman ng Calax. Ayan, surkatan ito. Dito ito mga idol sa ano. Ayan na, Calax na kami mga idol. Calax Express. Cavite Laguna Express. Ayan. Yan ang ibig sabihin ng Calax. Medyo gabi na mga idol. Tama-tama ito. Pagka pagbaba ng mga pasaheros ko sa Taguig ay bibiyahe naman ako pauwi sa aming bahay sa Parañaque. Sarap ng tulog nito. Pagod ay malayo, haba-haba ang biyahe. Yan, na malapit na. Malapit na ako sa S L E X mga idol. Ayan na. Yay, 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 yay. Expressway. Ayan na. Malapit na po. Shout out, shout out sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga tahimik na tagapanood ko. Maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Huwag kayong magsawang magbigay suporta sa aking mga vlog. At pag nakatanggap tayo ng biyaya galing kay Y T ay ipamamahagi din natin yan sa mga nangangailangan. Yan mga idol, nakikita ko na ang pagpasok ko sa South Luzon Expressway. In short, S L E X. Yan. Yan. S L E X na tayo. Malapit-lapit na. Ayan. Tuloy lang ang biyahe hanggang makarating sa pupuntahan. Ayan, nasa circle na tayo ng Calax. Ayan. Papasok na ako ng S L E X. Na, ayan na. Na, ayan na. Na, ayan ito na po. S L E X na po. Ayun. Diba? Mahaba din yung naging biyahe ko mga idol. Ay alas tres. Ngayon ay mag alas otso na. Mahaba-habang biyahe. Sa tagal kasi na haba na traffic sa Tagaytay ay kaya Ayan. Kalapit-lapit niyan, pero inabot na mahigit apat na oras. Samantala kung tutuusin yan, mga ano lang yan, dalawang oras mahigit lang. Pinaka ano ay tatlo. Pero ako ay mahigit apat na oras. Dahil yan sa traffic. Ayan, nasa C five na ako mga idol. Maraming salamat. God bless mga idol.